Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging banta ni Victor Wembanyama matapos siyang matalo sa nagdaang Paris Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga po ang Golden State Warriors sa trade ni Stephen Curry sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng nangyari kay Victor Wembanyama sa nagdaang Paris Olympics ay nananatili pa rin naman nga po itong positibo sa kanyang future. Sa isang post pa nga po nito sa kanyang social media account ay sinabi nga po nito na naniniwala nga po siya na nagsisimula pa lamang ang kanyang journey sa kanyang career. Matapang rin naman nga po nitong inihayag sa isa sa kanyang mga interview na patuloy pa rin nga daw po siyang natututo at nag-i-improve, kaya nababahala nga daw po siya sa lahat ng kanyang mga makakalaban sa mga susunod na taon sa NBA man yan, FIBA at maging sa Olympics. Aminin man nga po natin sa hindi, kung meron man ngang isang player ngayon na merong pinakamalaking potensyal, ito nga po ay walang iba kundi si Victor Wembanyama. Gayong sa level nga po ng skills at laro nito ay kakailanganin na lamang nga po niya ng sapat na experience upang makuha ang kanyang kauna-unahang kampyonato sa NBA at ang kanyang kauna-unahang gintong medalya sa Olympics. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsalita na nga po ang Golden State Warriors sa trade ni Stephen Curry sa Los Angeles Lakers. Napakadali nga po mga katrops na kumalat sa social media ang request ng mga fans ng Los Angeles Lakers na kunin na nga po ng kanilang front office si Stephen Curry para maitandem nga po nila ito kina LeBron James at Anthony Davis. Meron pa nga po ditong inilabas na trade proposal ang isang NBA analyst na kapag pinwersa pa nga po ng Lakers na kunin ito mula sa Golden State Warriors ay kakailanganin nga po nilang mag-offer dito ng trade package na bubuuhin ng kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino, ang kanilang 2025 first round pick, 2029 first round pick, at ang kanilang 2031 first round pick. Ngunit ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, kahit gaano man nga na po karami ang nagsilabas ng trade patungkol sa kanilang superstar na si Stephen Curry, ay wala rin naman nga po silang intensyon na pabayaan ito na lumipat ng ibang kupunan. Sa katunayan, handang-handa nga na po ang Golden State Warriors na gawin ang lahat ng kanilang makakaya upang maging competitive sa mga susunod na taon sa NBA, upang sa ganon ay makumbinsi nga po nila ito na manatili sa kanilang kupunan bago pa man magtapos ang karir nito sa loob ng liga.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.